So ito na yung uh, colony niya. So nakuha na namin yung saray niya. Tapos ito yung colony. Hanapin muna namin si Queen.
Kana
Hmm, ayan. Hindi namin <laughs> nahuli si Queen. Hindi namin nakita, biglang bilis ng lipad. Ah, napansin ni, ni Missus Biglang lipad. Ayun. Nahati sila sa dalawa. Pero eh, isang colony lang ito. Ito yung kanina na galing sa ilalim ng lupa. So try namin i-cut si Queen. Hanapin namin ng paraan para mas ma-rescue ang bees na ito. Salamat po. So ito yung pamamaraan namin. Try nating kunin yung swarm. Ayun. Ayan.
thirty feet.
Ayun na yung queen nila, oh. Naka-cage na. Siguro nasa isang poste ang ano nito, ang taas.
Sobra.
Ayan. Pero may meron pa rin naka ano dyan. Pero lilipat na yan dito kasi andyan na yung queen niya sa bunot. Naka-cage na. Magandang araw mga babies. Ito yung colony na nakuha natin kahapon. Kaso colony lang yon. Ah, nag-rescue tayo ng brood sa kabilang colony. So ayan, medyo magulo pa sila. Hindi pa nila gaanong ah, kabisado yung ano siguro, yung yung lugar kasi doon sa kabila medyo malayo yung pinagdalhan ko dito sa kanila. So pero sa ngayon naka-cage pa yung queen. Kailangan uh, maging ano tayo, uh, handa o di kaya maging wais. Kasi nga pag pinakawalan natin si queen, baka syempre uh, lalayas din sila. So tingnan natin kung yung brood na nilagay ko sa kabilang colony, ano yun, uh, Uh, maraming honey kasi honey flow ngayon sa buwan ng buwan ng Mayo ngayon. So maraming honey tsaka uh, marami ding brood. Isang frame lang yon. Tapos yung dalawang frame empty yon, uh, walang laman. Pero nilagyan ko ng wax foundation. So try natin na ano, uh, kung maging successful ba yung ano, na nilagyan natin ng wax foundation yung frame ng Apis cerana. Ayan, medyo magulo pa sila. Tingnan natin sa loob. Ayan, inano naman nila. Ah, uh, nililimliman naman nila yung ano, yung brood. Ayan, no? Yung bagong brood. Ayan pa si Queen. So, okay. Okay yung ano nila. Ayan, no? So, ayan yung sa ano, sa tabi ng box o sa gilid ng box, ayun yung uh, yun yung frame na yan na merong uh, rescue uh, brood yan. May honey tsaka may brood sa kabilang colony. Ayan. So, okay na ako dito. Medyo satisfied na ako sa ano nila. Uh, hindi naman nila uh, iniwan yung brood. Nililimliman naman nila. Tapos meron din dito sa ano. Ayan, oh. So medyo sa ngayon, unawain natin sila, medyo magulo kasi nga naninibago sila sa ano nila, sa kanilang bagong tahanan. Salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.